Hello guys, for today's video, we're going to Sinaing Restaurant.
Seed man gud siya.
A Filipino restaurant guys, located in Saint John, Newfoundland. Alright. Color-color ang mga balay bay. Ano tanan.
Diyo, tsada kay dagat bay.
Mabikil ta. Naa siya baligya anime yan. Anime nga toys. Dato. Tanaw ta. Oh guys.
Where? Ay, nara.
Natupad na gyud nato ang among gipangandoy mga kaon sa Sinaing guys. Together with Novelyn
Oh, sorry, Tios pagyapon. Diri kita sa tapan magkakaon.
San Sushi. Pwede gyapon.
Ay, aday okay murag na.
Open man. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ay, tsada kayo bay.
Sinaing.
Diri ba itong nay ceremony? Katong nag-ano si Kuan, Prime Prime Minister Trudeau.
Oh, dire. Nara narabay car show adto tag car show.
Ay, we're open na, yes.
Yeah, we open. Yes, mga kaon na gyud mi guys. Yes. Tan tan tan.
Hindi ko kabalo sa rabit.
Dire. Tulod. Hello.
Turn
Ano guys?
Crispy pata. Ano ba yung mga sisig?
Oh, sisig na lang. Ah, busog kay guys. Busog kay sa sisig guys. Busog kaayo sa nga tanan guys.
It's just we're not there for long.
Dapat na yung park ba? Ito sa ilang park.
Ha?
Ito sa ilang park.
Ha?
On the Rocks, Kitchen and Drinks.
Sa'yo mo?
Maya po, duwa talaga extra rice.
Kana man yung kuan yun.
Ano? Itong isa ba? Itong isa?
Babae?
Oh. Double. Para to sa